Mararamdaman mo yung talo mo and mararamdaman mo rin na pinagbigyan ka rin ng taong bayan at mahihiya kang hindi talaga kumilos. Yun naman ang kagandahan.
Tama naman yun. Saka natututo ka po eh, di ba? Kapos ako, feeling ko noon, during that time, 2002, eto pa lang ang naitanim ko sa barangay ko, kulang pa. Hindi naman kasi kaya ng isang taon lang yan, Kags Butch, na bigla ka magtatanim. Sa totoo lang, because of the social media, because of what's happening right now, because of the influences of other straight, yung tapat na mga politiko, nababago na yung mindset. Natutuwa po ako eh. Medyo nababago na mindset ng mga tao. At hindi lang po sa tapat kung pumupunta, pati sa magaling.
Yes.
Di po ba?
And in a few months, kung tuloy man yan o hindi, pag-uusapan natin yung mga qualifications muli.
Yes.
At saka yung para sa atin, yung mismong para sa ano ba para sa atin ang maganda iboto or isang ehemplo ng isang magaling na public servant. Meron lang ako ibabalita sa inyo. Mabilis na mabilis lamang po.